Naipundar ni Cleopatra ang kanyang kapangyarihan sa trono ng Ehipto at sa ilalim ng kanyang pamumuno, umunlad ang bansa at sumiklab ang isang panahon ng kasaganaan sa kultura sa lungsod ng Alexandria, na pinondohan ng mismong reyna. Nagplano si Cleopatra ng isang ekspedisyon papuntang Roma. Sa lungsod, siya'y tumuloy sa isang mansyon ni Julio Cesar. Kasama niya sa paglalakbay ang kanyang anak na si Cesarion, bunga ng kanilang ugnayan ng Romanong general. Noon, nasa rurok ng kanyang kapangyarihan si Julius Caesar, at bilang pinuno ng kanyang bansa, nagsagawa siya ng mga reforma sa politika at lipunan. Nagsagawa rin siya ng isang parada bilang pagdiriwang para sa kanyang sarili. Sa parada ni Cesar, kasama sa mga iprinesenta ang kapatid ni Cleopatra na si Arsinoe bilang isang bilanggo, isang sagisag ng tagumpay ng Roma laban sa mga Ehipsiyano. Ipinakita ni Cesar ang lungsod sa reyna ng Ehipto, ngunit noong panahong iyon, wala pa ang Roma sa kasikatan na nagbigay sa kanya ng kasaysayang dangal. Hindi pa ito maikukumpara sa Alexandria, ang kabisera ng Ptolemaikong Ehipto. Ang pakikipag-ugnayan ni Cesar sa isang banyaga ay hindi ikinatuwa ng elitistang lipunan ng Roma. Marami ang naglabasang chismis at kasinungalingan tungkol sa kanilang relasyon. Itinalaga si Cesar bilang diktador magpakailanman at nagtaglay siya ng kapangyarihang walang katulad. Nawalan ng halos lahat ng impluwensya ang mga senador ng Roma at natakot silang tuluyang mawalan ng kapangyarihan, kaya't nagsabwatan sila upang siya'y patayin. Noong ika-44 na taon bago ang kapanganakan ni Kristo, pinaslang si Julius Caesar ng mga politikong Romano sa isang sesyon ng Senado. Lumusob ang kaguluhan sa Roma. Hinabol ng general na si Mark Antony, kanang kamay ni Cesar, ang mga sabwatan. Sa isang pampublikong liwasan, binasa ni Mark Antony ang huling habilin ni Cesar, kung saan ang kanyang anak kay Cleopatra ay hindi kabilang sa mga tagapagmana. Sa halip, tinukoy ni Cesar ang kanyang pamangkin na si Octavius bilang kanyang kahalili. Hindi na naging ligtas na lugar para kay Cleopatra ang Roma, kaya bumalik siya sa kanyang kaharian. Samantala, pinangunahan nina Octavius at Mark Antony ang kanilang mga hukbo sa pagtugis sa mga nagkanulo kay Cesar. Nagkaroon ng isang pambihirang pagkikita sina Cleopatra at Mark Antony. Noong taong ika-41 bago ang kapanganakan ni Kristo, nagpadala si Antony ng isang sugo sa Alexandria. Sa pamamagitan ng lalaking ito, ipinatawag niya ang reyna para sa isang pagpupulong sa Tarsus, isang lungsod sa kasalukuyang Turkey.
Dumating ang reyna ng Ehipto sa napagkasunduang lugar sakay ng isang napakagarang bangka. Ang hulihan ng sasakyan ay gawa sa ginto, ang mga sagwan ay pilak, at ang mga layag ay kulay ube. Ang paglalayag ay sinamahan ng tugtugin. Tumutugtog ang mga musiko ng pito, alpa, at plauta. Ang reyna, na maganda at marangya ang bihis, ay inayusan ng kanyang mga alalay, at ang bangka ay amoy mabango. Ang buong bayan ay huminto sa kanilang gawain upang saksihan ang tagumpay na pagdating ni Cleopatra. Kaagad na nahulog ang loob ni Mark Antony sa kanya. Sa parehong taon, ika-41 bago ang kapanganakan ni Kristo, iniyaya ni Cleopatra si Mark Antony na bumisita sa Alexandria. Ngunit matapos ang ilang panahong pananatili sa lungsod at ang kanyang pakikitungo sa reyna, umalis ang Romano at nagpatuloy na lamang sila sa pagsusulatan. Muling nagkita ang dalawa makalipas ang mahabang panahon. Ngunit bago ang muling pagkikitang iyon, may nangyari. Noong ika-40 taon bago ang kapanganakan ni Kristo, nanganak si Cleopatra ng kambal, na kinilala ni Mark Antony mismo bilang kanyang mga tagapagmana. Pinangalanan ang mga anak na Helios, na mula sa wikang Griego, nangangahulugang araw, at Selene, na ang ibig sabihin ay buwan. Habang wala ang Romanong sundalo at malayo sa reyna ng Ehipto, muling ipinagpatuloy ni Mark Antony ang kanyang relasyon sa kanyang asawang si Fulvia sa Roma, kahit na hindi niya malimutan si Cleopatra. Sa huli, namatay si Fulvia na marahil ay lalong nagpabilis sa muling pagsasama nina Mark Antony at Cleopatra. Ngunit ayaw ni Octavius, pamangkin ni Julius Caesar, na mangyari iyon. Iminungkahi niyang ang kanyang kapatid na si Octavia ang pakasalan ng Romanong general. Naganap nga ang kasal at nagkaanak sila ng tatlong anak sa loob ng 2 taon. Pagkatapos ng pagkamatay ni Cesar, naging consul general si Mark Antony. Makalipas ang ilang panahon, hinati ang kapangyarihan sa tatlo, kay Antony, kay Octavius at kay Lepidus. Isang alyansang pampulitika na tinawag na ikalawang triumvirato. Kumalas si Lepidus sa politika at nauwi ito sa tunggalian sa pagitan nina Octavius at Mark Antony. Ang kapangyarihan sa Roma ay nahati sa dalawa. Pinamunuan ni Octavius ang kanluran, habang pinangasiwaan ni Mark Antony ang mga silangang lalawigan. Bagamat may asawa na siya, at laban man sa kagustuhan ni Octavius, hindi natapos ang romansa sa pagitan nina Mark Antony at Cleopatra. Muling nagtagpo ang dalawa sa lungsod ng Antioch, kung saan formal nilang pinagtibay ang kanilang ugnayan. Lalong lumalim ang kanilang pagsasama. At kapwa sila waring umiibig habang nasa Alexandria. Nagsagawa sila ng maraming piging at kasayahan, kung saan ipinamalas nila ang kanilang kapangyarihan.
Ngunit napilitan ang Romano na lisanin ang Ehipto matapos lusubin ng mga Partiano ang Syria at Asia Minor, mga naninirahan sa Partianong Imperyo sa sinaunang Persya. Kinondena ni Octavius ang ugnayang iyon at nabigo sa ugnayan sa pagitan ng Romano at ng makapangyarihang Ehipsiyano. Bahagi nito ay dahil sa kanyang kapatid na si Octavia na sa huli ay tinanggihan ni Mark Antony. Isa pa, dahil sa takot na mawalan siya ng bahagi ng Imperyong Romano sa kamay ng magkasintahan. Isang bagong digmaang sibil ang sumiklab sa Roma sa pagitan ng mga taga-suporta ni Mark Antony at ng mga tagapagtanggol ni Octavius. Naganap ang labanan sa Actium noong ika-31 taon bago ang kapanganakan ni Kristo sa isang rehiyon sa Gresya kung saan nagharap ang dalawang panig. Sinamahan ni Cleopatra ang kanyang asawa patungo sa mahabang labanan. Ngunit nang tila lantad na ang pagkatalo ni Mark Antony, bumalik siya sa Ehipto, tahimik na nag-anunsyo ng huwad na tagumpay. Nagtagumpay si Octavius sa labang pandagat sa Actium at ang tagumpay na ito ang naging hudyat ng pagtatapos ng Republika ng Roma at pagsisimula ng panahong imperial. Gayunman, sa huli ay nabunyag din ang katotohanan. Habang si Cleopatra ay nagpupumilit na panatilihin ang kanyang posisyon at makakuha ng mga kaalyado. Ginawa niya ang lahat ng makakaya upang, kasama si Mark Antony, ay makabangon silang muli. Ngunit matapos ang pagkatalo, siya ay hindi na muling naging katulad ng dati. Sinabi ni Octavius na patatawarin niya si Cleopatra kung papatayin niya ang kanyang kasintahan. Binalewala ni Cleopatra ang alok at patuloy niyang sinikap na palakasin ang loob ng kanyang asawa habang tinutulungan ng kanyang personal na manggagamot sa paghahanap ng lason na hindi magdudulot ng sakit. Naghahanda na ang reyna para sa pinakamasama. Trahedya ang naging wakas ni Mark Antony habang si Cleopatra ay nagtangkang tumakas mula kay Octavius at sa kanyang hukbo na nooy naroon na sa Alexandria, natanggap ng Romanong sundalo ang balitang patay na ang kanyang iniibig. Sa labis na dalamhati, dinampot niya ang kanyang espada at sinaksak ang sarili sa dibdib. Gayunman, hindi tumama ng tama ang saksak at hindi siya agad namatay. Habang dumudugo at naghihirap mula sa kirot ng sugat, may nagsabi sa kanya na si Cleopatra ay buhay pa rin. Nahanap niya ang reyna ng Ehipto. Ang kanyang huling hininga ay ibinuga niya sa mga bisig ng kanyang iniibig. Pagdating sa kanyang kabiyak, si Mark Antony ay nawalan na ng napakaraming dugo at wala nang makapagliligtas sa kanyang buhay. Bago siya pumanaw, habang nakayakap kay Cleopatra, nakiusap siya na makipagkasundo ito sa kanyang kaaway na si Octavius upang mailigtas ang sarili. Matapos ang huling pakiusap na yon, namatay ang dakilang Romano na si Mark Antony. Si Caesarion, ang tagapagmana ni Julius Caesar, ay pinatay rin kalaunan ni Octavian. Noong panahong iyon, karaniwan sa mga libingang seremonya na sinasaktan ng mga babae ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng suntok at kalmot, kasabay ng sigaw ng matinding dalamhati at kawalan ng pag-asa.
Yun mismo ang ginawa ni Cleopatra sa harap ng kanyang yumaong kasintahan. Ang kanyang mga sugat ay nagdulot ng impeksyon at siya'y ginamot sa utos ni Octavius. Subalit ang reyna, nawasak ang damdamin dahil sa pagkamatay ni Mark Antony at takot sa hinaharap, ay nagtangkang tanggihan ang paggamot upang tuluyan ng mamatay. Ngunit ginimbal siya ni Octavius sa pamamagitan ng pagbabanta laban sa kanyang mga anak. Si Cleopatra ay sumuko at dahil sa pagmamahal sa kanyang mga tagapagmana, tinanggap niya ang lunas hanggang sa tuluyan siyang gumaling. Ang wakas ni Cleopatra ay makabuluhan din. Isa ito sa mga pangyayaring nagbigay sa kanya ng imortalidad sa kasaysayan. Hindi nakatakas ang reyna ng Ehipto mula sa kanyang karibal na si Octavius na siya namang dumakip sa kanya sa Alexandria. Ngunit siya'y tumangging sumuko at ayaw pagdaanan ang kahihiyan ng pagiging bilanggo at bihag ng Roma. Para sa isang babae tulad niya, ito ay isang labis na kahihiyan. Tungkol sa kanyang mga anak, si Caesarion ay pinaslang na gaya ng nabanggit, at ang iba pa ay dinala sa Roma upang palakihin ni Octavia. Patuloy na binantayan si Cleopatra sa utos ni Octavius dahil sinubukan na niyang magpakamatay ng dalawang beses matapos mamatay si Mark Antony. Ngunit hindi naganap ang mga plano ni Octavius gaya ng kanyang inaasahan. Ang reyna na palaging mapagmasid at tuso ay tuluyang winakasan ang kanyang sariling buhay. Bago iyon, nagpadala siya ng liham kay Octavius na humihiling na siya'y mailibing sa tabi ng kanyang yumaong asawa. Tungkol sa kanyang kamatayan, sinasabi ng ilang sanggunian na sinadya niyang ipapakagat ang sarili sa isang ahas at namatay dahil sa lason nito. Ngunit ayon sa ibang sanggunian at mga eskolar, uminom siya ng lason. Dahil sa mga magkakaibang ulat, nananatiling kontrobersyal ang kanyang naging wakas. Ayon sa ilang ulat, ang kanyang personal na manggagamot ay may malalim na kaalaman sa iba't ibang uri ng lason. At sa katunayan, si Cleopatra ay palaging isang estratehiko at epektibong babae. Pinaniniwalaang pinaghandaan na niya ang kanyang kamatayan. Sa huli, kahit na ang pinakatanyag na bersyon ay nagsasabing siya ay namatay matapos kagatin ng isang ahas, mas malamang na siya'y uminom ng isang matinding lason na hindi nagdulot ng matinding sakit sa oras ng kanyang pagkamatay. Natagpuan siya na nakahiga sa ibabaw ng isang sopa, suot ang magagarang kasuotan. Ayon sa mga nakakita, mapayapa ang kanyang ekspresyon. Siya ay namatay 9 na araw matapos ang pagkamatay ng kanyang kasintahan. Ang kanyang libing ay naging maringal at marangal, karapat-dapat sa isang reyna ng Ehipto. Tinupad ang kanyang hiling na mailibing sa tabi ni Mark Antony. Pagkatapos ng pagkamatay ng makapangyarihang pinuno, ang Ehipto ay naging isang lalawigan ng Imperyong Romano.
Iyon ang wakas ng pamamayani ng dinastiyang Ptolemaic sa Ehipto. Kapanapanabik ang kwento ni Cleopatra. Marami sa kanyang mga babaeng ninuno ay mahahalagang pinuno ng Ehipto, katuwang ang kanilang mga asawa. Kapansin-pansin, sa panahong iyon, mas malaya ang mga babaeng Ehipsiyano kumpara sa mga babae sa ibang kabihasnan. Si Cleopatra ay hindi naging pangalawang tauhan sa kasaysayang ito ng mga babaeng pinuno. Isa siyang tanyag at prominenteng figura. Ang kanyang landasin sa buhay ay masalimuot at kapansin-pansin sa maraming paraan. Una, ang dinastiyang Ptolemaic, na kilala hindi lang sa pamumuno kundi sa dami ng pagpatay sa loob ng sariling pamilya. At ang ugaling iyon ay namana rin ni Cleopatra. Ngunit kahit pa ganoon, ang pamumuno ng Ptolemaic ay naging napakahalaga para sa Ehipto. At bilang pinuno ng bansa, si Cleopatra ay may matitinding pananagutan at kailangang gumawa ng mahahalagang desisyon sa buong buhay niya. Siya ay may mga tagahanga at kaaway. Siya ay bihasa, mapang-akit, at may napakalawak na impluwensya. Isa siyang bihirang babae, natatangi at matibay ang paninindigan. Lagi siyang may estratehiya upang maabot ang kanyang mga layunin. Napahanga niya ang lahat dahil sa kanyang malawak na kaalaman at pambihirang talino. Ang kabuuang katauhan ng reyna ng Ehipto, na pinagsasama ang lahat ng katangiang ito, ang dahilan kung bakit napalapit sa kanya ang dalawang pinakatanyag na tauhan sa ating kasaysayan, ang makapangyarihang si Julius Caesar at si Mark Antony. At sa paglipas ng panahon, madalas ay mali ang pagkakalarawan kay Cleopatra at madalas ay nakikita siya sa mata ng pagkiling. Minsan para bang ang buo niyang buhay at mga tagumpay ay isinasantabi, na parang ang tanging ginawa niya ay akitin ang dalawang Romanong lalaki. Ngunit ang ganitong pananaw ay payak at mababaw dahil malaki ang naabot niya sa larangan ng politika. Ano man ang sabihin, ang maalamat na reyna ng Ehipto ay nagsilbing inspirasyon ng ilan sa mga pinakadakilang alagad ng sining sa kasaysayan. Kabilang sa mga ito sina Michelangelo, si William Shakespeare, at maging ang makatang si Olavo Bilac mula sa Brazil. Sa kanilang mga kamay, naging isang kagalang-galang na obra maestra ang reyna. At habang lalo pa nating nauunawaan ang kanyang kwento, mas nagiging malinaw kung bakit si Cleopatra ay naging kabigha-bighani sa napakaraming tao noon at patuloy pa ring kinikilala at hinahangaan sa kasalukuyang panahon.